Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy. And andito pa rin po tayo sa Davao at hinihintay lang po natin ang ating mga kasamahan dahil meron po tayong pupuntahan na isang farm sa Panabo City. Ano po? So medyo may problema daw po itong farm na ito. So samahan niyo po kami muli na bisitahin and tingnan po natin kung kaya nating bigyan ng solusyon.
Ano ang tawag pag ang baboy nakatali ang buhok?
Ito po ang ideal na bantay ng ating mga farms. Ayan, lakas po niyang tumahol. And talaga pong matapang. Tingnan niyo po ito. So, papunta na po tayo sa building. Medyo rough road lang kaya ingat lang po sa paglakad.
Oh no!
Kunyari walang nangyari. So, actually po dito meron ng mga baboy. Ayan. So, ito po ay mga naka-isolate kasi kulang na po yata ng kulungan dun sa loob. Kaya dito po sila nakalagay. So, mamaya po babalikan natin ito.
Okay.
And diretso na po tayo dun sa kanilang main building. So ito na po ang pinaka-building dito sa farm. Ayan, so nandito po mga inahin, fatteners, and mga nursery. So mamaya po yun ang ilalas natin. And sa ngayon po, unahin natin dito at una po natin puntahan yung kanilang mga inahin. So sa ngayon po ay nagpapalaki ang farm na ito at nasa 40 na po ang kanilang inahin. Medyo kulang pa nga lang po sa kulungan pero malaki pa naman po ang area for expansion. So mamaya po natin i-discuss yung mga kakulangan sa kulungan. Sa ngayon po, ipapakita muna natin yung kanilang mga alaga. Okay, so ito na po ang loob ng farm. Ayan, isang mahabang building po ito hanggang dun. Okay, so meron na rin po mga fatteners dito. Ito nga po sila. Pero una po nating puntahan pa rin ay yung kanilang mga buntis muna. Okay, so diretso na po tayo doon sa kanilang gestating area. Actually, si Sir Omar po ay subscriber din natin. Pero ngayon lang po tayo nakabisita dito sa kanyang farm. Ayan, so ito na po ang kanyang mga buntis na inahin. Actually, naikot na rin po natin ito kanina. Wala naman pong problema dun sa kanyang mga buntis na inahin. Ano po, magaganda po ang katawan. And sa ngayon po ay marami siyang mga gilts dahil nga po nagpaparami siya ng inahin. Sa ngayon po, wala po yung owner and yung ating farm manager. So wala po tayo masyado may interview tungkol sa kanilang performance. So magbabase lang po tayo sa nakikita natin. So ito na po ang kanilang farrowing section.
Ang maganda po dito ay ito, kakaiba rin, meron pong extension ng kanilang farrowing crates. Parang brooder box po ito and dito po nakalagay yung kanilang ilaw. So mas mainit po dito. And kung sila po ay naglalaro ng tagu-taguan, pwede rin po sila magtago dyan. Pagdating po sa performance ng farrowing, okay naman po ang litter size and mukhang maganda rin naman po ang katawan ng ating mga biik. So ayan po. Isa lang po may problema dito. Ito siya. So itong inahin po na ito ay hindi kumakain. Ayan. And ito po ay na-medicate na. So under observation po ito kung makaka-recover. And kung titingnan po natin ang kanyang mga biik, ito po at hindi rin uniform ang size. So ito daw pong inahin na ito ay kahit nung buntis ay hindi rin masyadong kumakain. Kaya ito po siguro naging resulta. Maraming maliliit pero active naman. And ito nga po nagkabukol siguro sa kalikutan. Okay, so hopefully po makarecover itong inahin na ito para makahabol naman itong mga biik niya. So lipat po tayo dito sa kabila. So dito po kasi sa kabila meron din po ditong hindi nakabawas ng kanyang pagkain. Pero mukhang wala naman pong sakit yung ating inahin dito. So gawin po natin na practice na kapag nagpapakain tayo ng ating inahin ay patayuin po sila. Then ito naman po ang kanilang health program. And ito po mga biik na ito ay isang buwan na. So pwede na po pala itong mga ito na iwalay. Okay, so magaganda na rin naman po ang katawan. And ito din, so pangwalay na rin po ito. Kung titingnan po ang katawan, siguro nasa around 7 kilos na rin po ang timbang nila. Then dito po ay medyo maliliit ng konti pero pwede na po silang isabay na iwalay. Isang practice po ito ng malalaking farm, ang batch weaning, para kapag nagwalay din po tayo halos sabay-sabay din bumalik sa paglalandi ang ating mga inahin. Okay, and then ito po yung mga bata pang mga piglets dito. And ito pa. So mukhang okay naman po ang litter size and maganda rin naman yung katawan ng ating mga inahin.
Good job!
Then dito naman po ang kanilang growing pens. So ito po mga ito siguro ay mga starter stage. Ayan po, so mukhang busog na busog sila. Walang kamalay-malay sa mga nangyayari. So isa lang po sa napapansin natin dito, medyo maluwag yung kanilang kulungan dito, ano po. Then pagdating po sa pakain, mukhang ad libitum feeding sila. And ito po, same pa din. Pero ito pong mga ito ay mga grower stage na siguro. Kung titingnan po natin sa katawan, mukhang okay naman, ano po. Pero mas maganda pa rin sana na makita natin yung record para makita natin yung actual na edad nila. So pagdating po sa pakain, parang nagwe-wet feeding sila pagdating ng grower stage.
And ito din, mukhang grower stage na rin po ito. Pero mukhang sayang po talaga sa space ano po. So sobrang napakalaki ng kulungan para sa mga baboy na nilalaman. Hindi po natin alam ang eksaktong sukat nitong kulungan, pero kung ito po ay 4 by 5 meters, pwede po itong lagyan ng up to 20 na fatteners. Ayan, so mukhang okay naman po sila dito. Actually, wala naman daw po silang problema pagdating dito sa stage na ito. Ang problema po talaga nila ay nasa nursery. So ayan, mukhang starter stage din po ito. And punta na po tayo dun sa kanilang nursery building. So yung nursery po nila, ayun, yung nakahiwalay na building na yun. And talaga mukhang matatapang po yung mga bantay dito. According po sa SPR na kasama natin ngayon, ang pinaka-problema po talaga ay dito sa nursery. Ano po? Pagkawalay daw po ay ang dami pong mortalities dito. So marami pong namamatay sa stage ng nursery.
Oh no!
And kung titingnan po natin ang kanilang mga pre-starter piglets, so ito po sila. Ayan, so kita naman po natin, merong thumping, and kung titingnan nyo po yung dulo ng kanilang tenga ay natutuyo na.
Wait, what?
So ito po ay suggestive ng anoxia or hindi po nakakarating yung oxygen dun sa dulo ng kanilang tenga. At ang maaari pong rason o problema dito ay dahil nga po meron silang respiratory infection.
Oh no!
Although meron naman po silang mga bakuna na katulad nga po ng mycoplasma, pero mukhang hindi po siya effective or kulang pa. So mukhang kailangan po natin mag-adjust sa mga bakuna or sa medication and vaccination program, and syempre po sa management, lalong-lalo na nga po dito sa kanilang nursery pens. So isa rin po siguro sa pinagdadaanan ng mga ito ay lamig.
Okay.
So syempre kapag na-stress po ang ating mga biik, babagsak din po ang kanilang immunity. Ayan po, so halos lahat po ng kulungan may nakita tayong thumping, and bago po tayo lumipat dun sa kabila, pag-usapan po natin muna kung paano natin maiiwasan ito sa future. Ngayon, pag-usapan po natin ang PRDC or Porcine Respiratory Disease Complex. So base nga po sa pangalan, ito po ay komplikadong sakit na maaaring dulot ng iba't ibang mga mikrobyo na magreresulta naman sa respiratory infection. Medyo common na po ito nakikita sa maraming farms and karaniwan nga po ay mas madalas ma-encounter sa grower finisher stages. Pero pwede rin po natin ito makita sa nursery katulad nga po dito sa case ng farm ni Sir Omar. And katulad nga po na sinabi natin kanina, ito po ay isang komplikadong sakit dahil marami pong mga factors na pwedeng magsama-sama para magdulot nito. So for example, pwede po na pagsisimulan nito ay virus. And para po sa mga virus, pwede pong pumasok dito ang sakit na PRRS, PCV2, SIV, and kung ano-ano pa. So hindi na po natin masyadong itatakel dahil baka po pag tinakel natin bawat isa ay abutin tayo ng kalahating araw. Pero siguro po sa mga future natin na episodes ay magtatakil po tayo ng mga ganitong sakit. And then aside po sa virus, pwede rin po mga bacteria. And pagdating naman po sa bacteria, pwedeng Mycoplasma, APP, Haemophilus parasuis, Bordetella, etc. etc. So muli po, hindi rin muna natin ito di-discuss dahil baka abutin na tayo ng isang buong araw. Then, syempre, wag din po natin kakalimutan yung management and environment ng ating mga alaga dahil ito po ay isang malaking contributor para ma-stress ang ating mga alaga at madaling makapasok yung mga pathogenic agents na katulad nga po ng virus and bacteria. So, ang mahirap po sa PRDC ay hindi po iisang mikrobyo lang ang maaaring nagdudulot ng sakit. So, kung marami pong mga mikrobyo, posible po na mas mahirap din silang gamutin. Lalong-lalo na po kapag ang tumama ay mga virus na katulad ng PRRS and PCV2. Dahil alam naman po natin na kapag virus ay hindi po ito kayang gamutin ng mga normal na antibiotics. And ang masama po dito, ang mga virus po na ito ay nagdudulot ng mas pagbagsak pa ng immunity na kahit po tayo nagbibigay ng antibiotics ay hindi po siya nagre-respond or hindi agad-agad gumagaling. At ang mas masama pa po dito, kung sasabayan ito ng mycoplasmal infection, ay lalo pong babagsak ang katawan ng ating mga baboy at mas madaling makakapasok yung iba pang mikrobyo and viruses. So mas lalo pong lalala ang ating sakit. So ngayon, focus tayo mga kabaryo sa prevention dahil alam na po natin kung gaano kahirap i-control ang sakit na ito. And unahin po natin ang vaccination. So dito po sa farm, may pinapractice na rin po silang bakuna pero ito po ay more on Mycoplasma, Coglapest, and APP. Ngayon, pwede rin po i-consider ni na Sir Omar na magdagdag pa ng mga bakuna laban po sa mga iba pang mikrobyo na nagdudulot ng PRDC katulad nga po ng PRRS, PCV2, Haemophilus parasuis at kung ano-ano pa. Medyo tataas nga lang po ang production cost natin pero syempre makakabawas naman ito ng mortality sa ating mga piglets. Ang isa po na pinabago natin dito sa ngayon ay yung pagdadagdag nila ng bakuna na mycoplasma dahil nga po ang bakuna nila ay isang beses lang sa 7 days.
Okay.
Pero ngayon po pinadalawa na rin natin ito, 7 and 21 days, para mabigyan sila ng mas matibay na protection against sa mycoplasma infection. And kung wala pa rin pong improvement itong pinabago natin sa ngayon, kailangan na po talagang i-consider ni Sir Omar na magdagdag ng mga bakuna.
Okay.
Then next po is feeding. Pero dito naman po sa farm mukhang wala naman pong problema dahil ang ating po mga biik ay kumakain na habang sila ay nasa nanay pa or kumakain sila ng booster feeds. Ang gusto lang po natin ay kapag winawalay ang ating mga biik ay hindi sila masyadong maninibago sa paglilipat from liquid to solid feeding. So Muli po, ang ating Early Wean Immunobooster ay ipapakain from day 5 to day 35. So kung nagwawalay po tayo ng 28 days, ini-extend po natin ang pagpapakain ng Early Wean Immunobooster ng isang linggo pa. So hindi po natin sinasabay yung pagpapalit ng pagkain during pagwawalay para ma-minimize nga po natin yung stress ng pagwawalay. Then sunod po is weaning practices. So alam naman po natin na kapag nagwalay tayo ng ating mga biik, ito ay very stressful sa kanila, and kapag stress nga po ang ating mga biik, babagsak ang kanilang immunity and mas magiging prone sila sa infection. So para maiwasan na po ito, kapag nagwalay tayo ay bigyan na po natin sila ng Sustalin LA and Bexan SP. Ito po ay prevention para hindi sila agad-agad kapitan ng sakit. Then next po is thermoneutrality. So kapag nagwalay din po tayo ng ating mga biik, maninibago rin sila sa temperatura sa kanilang paligid. So ang goal po natin is i-provide sila ng init na kailangan ng kanilang katawan. So paano po natin ito gagawin? Maglagay po tayo ng brooder light, and kung kinakailangan po ay maglagay ng kortina dahil lalo na po dito sa kulungan ni Sir Omar na mukhang open na open. So mukhang yung lamig po ay nagko-contribute din sa stress nila. So magpapalagay po tayo dito ng kortina kahit sa first 15 days ng kanilang pagwawalay.
Okay.
At panghuli po, pen management. So stress din po ang paglilipat ng kulungan. So isa nga po sa pwede rin natin gawin ay maglagay tayo ng Mistral. Ano po? And paano nga po ba makakatulong ang Mistral? So kung halimbawa po ang ating mga biik ay galing sa farrowing section na amoy Mistral, mas lessen po ang stress kung sila po ay lilipat sa bagong kulungan na amoy Mistral din. So ito po ay makakatulong para mabawasan ang neophobia and makakatulong din po talaga sa stress na mararanasan nila. So isa pa po dito sa under ng pen management is yung pag-provide natin ng enough na kulungan. So lagi po pag tayo nagsasabi ng kulungan, meron tayo laging pasobra dahil yung mga sobrang kulungan po na hindi natin nilalamnan, ito po ay naka-allocate para sa panahon ng downtime or para sa panahon ng disinfection. So ginagawa po natin ito para hindi po masyadong tumaas yung microbial load ng ating mga kulungan dahil kung tayo po ay walang downtime, paulit-ulit lang po yung infection. So posible po na habang tumatagal ang panahon ay mas palala pa ng palala. So katulad nga po dito sa farm ni Sir Omar na wala silang bakante, so ibig sabihin po posible na hindi na po ito nabibigyan ng panahon para i-disinfect na maayos at nagiging paulit-ulit na po yung infection. So para dito naman po, eto naman po yung ating rekomendasyon na dami ng kulungan dito sa kanyang farm. Pagdating po sa treatment, sa ngayon po ay pinabibigyan na natin sila ng Vetracin Gold kasi yun po yung available sa farm. Pero pag nakarating na po yung Avitron, ito po ay pinatuturukan natin silang lahat ng Avitron for 3 days. Ngayon, lipat naman po tayo dito sa isa pang nakahiwalay na kulungan niya.
Okay.
Although dito po, nandito yung kanyang iba pang mga alaga. So meron po ditong kambing and mga gansa na medyo territorial. So ayan nga po at galit na siya. May naalala po akong kwento dyan, meron daw pong namatay na tao sa kagat ng gansa kasi akala niya ahas. Inatake sa puso. So eto na po, hindi ko po alam kung bakit ganito kalayo at nasa dulo pa rin yung kanilang kulungan. Ayan, so meron pong baboy dyan. And eto po. Pero ito po feeling ko ay kulungan ng kambing.
Huh?
Ayan, pero meron pa rin po tayo dito mga nursery piglets. And kung titingnan po natin ay mukhang mas okay yata sila. Ano po, so titingnan natin yung mga tenga nila. Mukhang okay naman, wala pong kulay blue at walang natutuyo. Wala rin pong tamping. Medyo sikip nga lang. And isa rin po siguro sa kailangan nilang malaman ay kung bakit mas okay yung mga nursery piglets natin dito kumpara po dun sa mga piglets na nandun po sa kabilang kulungan. So ilan po sa mga rason dito ay pwedeng hindi po sila masyadong nilalamig kasi medyo mas close yung kulungan dito. And posible po na yung microbial load ng mga kulungan dito ay hindi pa rin ganun karami. And yan po muna ang ating video sa ngayon. So bago matapos, shoutout lang po sa ating mga kabaryo.
Sa mga negosyo ay
Maraming salamat po sa pagpapaunlak na mabisita ang farm mo, Sir Omar Mirandilla. And maraming salamat din po sa masarap na lechon from Sir David Campo Amor. At pagbati po, Apa and Papa's Vlog. At syempre mga kabaryo, huwag niyo pong kalimutan na i-like and follow ang ating pong FB page na Beterinaryo sa Baryo.
Ano ang baboy na pwedeng isla na nasa hilaga?
Okay, so salamat po muli sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Ay nagpaalam, paano siya magbabay?
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.